Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre magbabasa tayo ng mga mensahe. Idol, ano ang pinaka the best kapag nanliligaw ka sa isang babae? Ano ang pwedeng ibigay sa kanila para umamo ito or may pag-asa ka? Please patapik ito, idol. So yung ating sender ay isang lalaki ulit mga kasawi na ang tinatanong niya na ano ang maganda na gawin sa babae kapag ka once na ikaw ay nanliligaw or ano ang pwedeng ibigay para sila ay umamo, ayan, at mapasagot mo sila. Para sa akin mga kasawi ay eto yung aking opinion or advice para mas mabilis ka na magustuhan ng isang babae. Kailangan be yourself kung ano ka at sino ka ay ipakita mo at ipakilala mo ang iyong sarili kung ano ka. At syempre hindi lang yun mga kasawi, para makuha nyo ang loob ng isang babae ay ligawan nyo ang kanilang pamilya. Unang-una na dyan syempre ang kanilang magulang. Pumunta kayo sa kanilang tahanan, magpaalam kayo na ma'am, pwede po ba ligawan ang inyong anak? Ay, syempre kapag ka nakikita ng isang babae yung ganito yung ginagawa mo ay mas mabilis silang naaamo at mas mabilis nilang na-appreciate ito. Syempre ang mga kalalakihan kapag pumunta sa bahay ng babae, so ibig sabihin sinsero ito sa kanilang panliligaw. Kapag nakita ito ng isang babae, so ibig sabihin ay magugustuhan ka talaga ng isang babae. Kasi ang bibihira na ngayon sa mga kalalakihan na pumupunta sa tahanan. Ngayon kasi kadalasan nagchat-chat, nagko-call, ayan, nagbi-video call, mga gano'n na lang yung mga senaryo ng mga kalalakihan. Tapos bago lang pupunta kapag sila na or may nangyayari na. Diba? Kaya kapag once gusto mo na talagang mapaamo ang isang babae, eto yung gawin mo, ligawan mo ang kanilang pamilya. At syempre magpaalam ka sa magulang. Tapos ipakita mo sa kanya talaga kung ano ka at sino ka para naman ma-appreciate ng isang babae yan. Napakasimple lang naman kasi. Ang mga babae naman kasi napakadali lang nito pasayahin. Mapadali lang silang makukuha kung talagang mapapakita mo sa kanila na talagang totoo yung hangarin mo, totoo yung panliligaw mo, at higit sa lahat, totoo yung damdamin at pagmamahal mo sa kanya habang ikaw ay nanliligaw. Kasi mararamdaman namin yung bilang babae kapag once na kayo ay nanliligaw, kung talagang seryoso kayo sa amin or pinaglalaroan nyo lang kami or katawan lang yung habol ninyo sa isang babae. So mararamdaman ng isang babae yun kapag kaganon ang gagawin ninyo sa kanila. Kaya sa mga kalalakihan, kung talagang seryoso ka sa isang babae, mas maganda yung sinabi ko sa inyo kanina. So yun lang po yung dapat nyong gawin para naman may paggalang kayo sa magulang nila, may respeto kayo at higit sa lahat ay talagang ma-appreciate nila yon ng bonggang-bongga mga kasawi. So yun lamang po mga kasawi yung aking advice sa ating sender na isang lalaki. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.